Good morning. Ito pala yung maliit na ilog. Dito lang sa tabi ng bahay namin yan, oh. Yan. Diyan yung kubo namin. Yan lang. Pagbaba ko dito, yan mismo makita ko yung magandang kalikasan. O, di ba? Ang ganda. Pakinggan mo yung tunog ng tubig. Sobrang ganda guys dito. Tsaka malamig ang tubig. Ang sarap magtampisaw, lalo na ngayon, San Juan. Dito <laughs> lang yan. Wala na kailangan expenses pa. Kasi pag akyat, yan oh, yan ang akyatan ko pa nga yung puno ng Madre Cacao kasi ang ganda ng ugat niya. Apakan mo talaga. Oh. Yan. Tsaka dito ako naliligo, naglalaba. Kaya nga talagang nililinisan ko, oh. Sana doon sa ibabaw. Sa bagay, wala namang halos bahay. Wala nga kami kapitbahay dito. Kaya nga malinis siya. Ang ganda ng ano, ilog. Yan, oh. Kaya nga bawal magtapon ng ano, tapon ng mga plastic. Huwag naman po. Tingnan mo yung kalikasan, ang ganda. Sisirain ba natin? Kalikasan ay alagaan para sa kinabukasan ng mga kabataan. San Juan ngayon guys. Pero mamaya pa siguro ako maligo. <laughs> Grabe, ang lamig talaga dito. Alam mo naman tong Maragusan, summer capital of Davao de Oro. Parang ano siya, Little Baguio. Ang lamig talaga dito. Nagpa-fogs araw-araw. Ito naman talagang ang ganda lang dito, oh. Tingnan nyo ha. Kung magbaba ako, ay magbaba, mag-akyat pala. Ayan, oo. Ito yung apakan ko, yung ugat niya ng Madre Cacao. Yan, Madre Cacao yan, oh. Ugat niya yan. Diyan ako apak dito. Tapos diyan. Yan, oh. Oh, di ba? Ang ganda. Tapos, yung kubo namin yan, oh. Yung garden ko. Oh. Oh, diyan kami nakatira.
Yan, sayote. Yan oh. Diyan ako naglalaba. Naliligo oh. Ang ganda ng liguan ko araw-araw. Para akong nag-ano, yung bang gumagala lang kung saan-saan pero dito lang pala, 'di ba? Ang ganda, ang linis. Yan lang guys. Magandang umaga. Follow for more. Please subscribe to my channel. Thank you.